Morning mga master. So yan sa mga nagtatanong pa mga katangay kung ano yung ibig sabihin ng katangay, kaibigan po. Salita po yun ito sa amin sa Palawan, sa salitang Cuyunon na ibig sabihin ay kaibigan. Yan, fishing na naman tayo mga katangay. <laughs> Bali, ay putang ina, shit. Bali, kalmado dito ngayon. Ay, maamihan mga katangay dito. Pero ngayon kumalma-kalma. Samantalahin natin agad. Dahil mamaya, amihan na naman to. Ito yung gamit ko mga katangay, Azure. Yung rod natin, Azure 702 Ultralight Setup. Yung reel natin mga katangay, Daiwa Join Us 1500 series. Yung lure na gagamitin ko, yan ito, yung kay Tandol Minnow. Yung bigay pa rin ni Kuya Tandol. So, paborito ko kasi na lure to mga katangay. Ito muna yung gamitin natin. Dahil iniwan ko lang ito kila Lola. Nag-fishing lang ako kasi wala silang ulam. Maliligo lang sana ako dito. Galing pa ako ng bayan. Alas 10 na to ng ano, umaga. Bali nag ano ko sa bayan. Naglinis pa ako ng bahay. Ang dami ko pang ginawa sa bahay bago ako ano, umalis. Tapos nagluto pa ako bago ako pumunta dito sa ano, sa kila Lola. So sana may mahuli tayo. Shout out nga pala sa mga bago kong subscriber. Maraming maraming salamat po sa pag ano, subscribe. Grabe yung alon dun. Ayun, fish on. Fish on. Fish on mga tangay. Ay, na-unhook. Ayun. Fish on, oh. Sigaras. <laughs> Ayos. Keep na natin ito mga tangay. Unang isda natin, sigaras. Keep na natin. Dahil walang ulam sila Lola. Wala kaming maulam dun sa taas. So, sure ball na to. Tugi na natin muna. Para sure. Buti maganda yung tama niya. Uy, yun. Nakaisda na rin. Sigaras. Keep muna natin yan mga katangay. Amihan dito sa amin. Kailangan natin ng ulam. Wala kasing ulam kila Lola. Maliligo lang sana ako dito. Eh dito ko tinatambay ito yung rod ko mga tangay. Yung aking gamit. Yun, nag-fishing na rin ako para may ulam sila Lola. May ulam kami dun kila Lola. May masabaw-sabawan.
Medyo nagluloko yung ating reel pero kaya pa naman. Hagis. Baka makadagdag pa. Yan mga tangay, nakadali tayo ng checkered. Namamatay-matay na yung camera natin. Dito na tayo sa kaalunan pumwesto. Namatay-matay na yung camera natin kasi mainit na. Yun, no? Good size na rin. Sana makadagdag pa. <clears throat> Dito tayo pumwesto sa kaalunan. Kasi madalas nandito yung mga isda eh. Sa maalon-alon nakikipaglaro. Yan, sana may madagdag pa tayo. Hagis. Kaya mapasyal dito na mamaw. Nakaraan na pasyal na mamaw dito, hindi natin kinaya. Hindi kinaya ng line natin. Ano na lang kasi yung line natin, medyo maano na rin yun, maiksi siguro. Kaya ano, naubos agad. Dati maraming ano dito, lapu-lapu. Ngayon wala na akong nahuhuling lapu-lapu.
Naranasan nyo na rin ba mga katangay na ang tagal nyo na sa spot, wala pa rin kayo nahuhuli? Tapos makakahuli kayo yung ano na, sunod-sunod din yung huli nyo pag ano na, medyo may araw na. Naranasan nyo na ba yung ganun? Nagpalit ako ng battery mga tangay. So, last na lang to na battery natin. Naway makadagdag pa. Grabe. Dalawa pala yung nahuli natin. Si Pipo mga tangay, doon pa rin nag-aantay sa akin, no? Ang cute. May sagis. Meron ditong napasyal na sa mababaw. Tiyagaan lang natin. Makadagdag din. Manghiram sana ako ng baruto. Ano yung dilaw. Kaso wala pala dyan yung may-ari. Ayaw din mag ano ng mga anak niya. Mangialam. Kasi minsan nagamaoy kasi yan si yung may-ari. Kailangan talaga sa kanya magpaalam. Kaya ito. Balik tayo. <laughs> Ano lang tayo. Lakad na lang talaga tayo sa dagat. Malay mo may matsambahan pa rin makadagdag pa. Baka nagpababaw na rin yung mga isda. Kasi ano na rin. Pa high tide na. Palalim na to. Try ko nga dito. Yun. Agoy, sayang oh. Hindi na puruhan. Yun, fish on. Fish on na rin. Uy, malaki. Huwag ma-unhook. Uy. Malaki nga. Uy. Ayun oh. Huwag lang madali yung line. Barakuda mga tangay. Huwag lang madali yung line natin. Huwag lang madali yung line, boy. Huwag mo natin. Eh, sus. Nagluloko talaga yung reel natin. Bumabalik.
Yun oh. Ang laking barakuda mga tangay. <laughs> Dali rin. <laughs> Sabi ko na eh. Makaka-fish on din eh. Ayan oh. Nakadali. Sabi ko na, huwag tayong susuko eh. Buti hindi niya nadali yung line natin mga tangay. Nakadali ng mamaw na ano, barakuda. Yun oh. Laki nito mga tangay. Yan oh. <laughs> Uy, nagasgasan niya yung line oh. Ayan. Dali siya sa ano, tandol minnow. Nakita ko to kay Kuya PH kung paano niya pinapatay yung barakuda. Dito niya inaano. Yun. Yun, pag pumutok na mga tangay, yun na yun. Buti na lang. <laughs> Hey! Sabi ko na eh. Tiyaga lang eh. Buti na lang mga tangay, bumalik ako. Binigyan tayo ni Lord oh. Laki nito. Yan oh. So ayan mga tangay, nakadagdag na rin tayo. Laking barakuda oh. Ayan, nakatatlo na. Sure ball na yung ulam. Pero ano pa rin tayo, baka may madagdag pa rin. Hagis-hagis pa rin tayo. Buti hindi nadali yung line natin. Nag-strike siya kanina mga tangay, buti inulitan niya pa strike. Ulam na. Yung mga tangay, oh, fish on. <laughs> Ang liit ng Joe fish. Yan oh, paborito to ni Lola. Keep natin to. Andito kasi tayo kila Lola. Ayan. <laughs> Cute. Keep na lang natin. Hirap talaga ng ulam mga tangay. Ito kasi paborito to ni Lola yung isdang to mga tangay. Kahit ganito lang yung mukha nito. Nakakatakot yung mukha nito. Pero paborito to ni tatay. Tsaka ni Lola. Tsaka ni Uncle, yung kuya ni tatay. Panganay nila. Yan. You know?
Kadali na rin, ulam na rin. Hagis na lang tayo ng ilang ano, ng ilang hagis, uwi na tayo. Uwi na tayo doon kila Lola. Para makapagpahinga na rin ako. Kala ko malaking isda yung kumain. Jewfish pala.